Yan lang po sa paglalagay ng bagoong mga uncle. Ito na guys. Tama lang po ang kanyang alat. What's up guys? Muli nagbabalik ang inyong pong lingkod, Uncle Tony TV. Ayan po, magluluto na naman po tayo for this video. Ang ating lulutuin ay ginisang munggo with chicharong baboy. Haluan natin ng talbos ng ampalaya at talong. Let's go!
Sa Panzer Data TV.
So ayan po guys, kasalukuyan nakasalang ang ating nilalagang munggo. Ito po. Atin lang po munang palalambutin ang munggo. Balikan ko po kayo maya maya. Ito po guys, atin munang aasikasuhin ang talong na ihalo natin mamaya maya sa ating nilulutong ginisang munggo. Ganyan lamang po. Atin lang po munang i-slicein ng pabahagya. Nang sa ganun po ay medyo maganda naman po kapag ka inihalo na natin sa ating nilulutong munggo ay maayos naman po at maaliwalas ang presenta ng ating video. So ayan po, simulan na natin. Yung iba nga lang pong talong ay may anaconda. So kailangan nating alisin. Hindi naman po pwedeng ihalo yun.
So ayun na nga po, no. Atin na pong na-slice ang ating talong. Ngayon naman po ay atin munang huhugasan. Bali dalawang beses po nating huhugasan para panigurado pong malinis at swabe kapag ihalo na natin sa ating nilulutong munggo. Ganyan lamang po, bilisan mo. Bilisan mo, uncle. At bababaran lang po natin nang sa ganun ay hindi umitim. So ito na po ang ating talbos ng ampalaya. Atin nang nahimay. Hindi ko na po naipakita sa inyo. Atin lang po munang hugasan ng dalawang beses at pababaran ng tubig. Ating hugasan para paniguradong malinis. You know, ganyan lamang po. Ang ampalaya po ay mabisa sa mga may diabetes, kaya kumain pa kayo ng ampalaya. Huwag lamang po sa mga bitter dyan sa pag-ibig. You know. Ito nga po pala ang ating mga gamiting sangkap. Ang aking rekado ay bawang lamang po. You know.
Paminta, sibuyas. Maggisa-gisa na tayo mga uncle. Igigisa na natin ang ating munggo. Ganyan lang po. Yan po ang ating bagoong. Yan.
Sige.
Tansyahan lang po sa paglalagay ng bagoong mga uncle. Ito na guys. Tapos seasoning. Ganyan lang po. Halu-haluin lang po natin para ma-mix ang ating balatong o ginisang munggo. Let's go! Ilalagay na natin ang ating munggo.
Ito bago mo.
Ayan lamang po. Mainit ah. La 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 la. Simpleng simple lang po ang ating tirada mga uncle. Ganito lamang po. Tapos yan, lalagay na natin.
Pati na rin po ang talong. Let's go! Suwabe na naman po ang ating ulam. Paniguradong tibag ang isang kalderong kanin. Panalo po ito. Okay. Tamang-tama lang po ang kanyang alat. Dadagdag lang po tayo ng tubig. Unti lamang po. Oh, yeah.
Lalagay na natin ang talbos ng ampalaya. Atin na pong ilalagay.
So, ayan na po. Nakulo-kulo na ang ating niluluto. Atin lang pong lulutuin ang talong bago po natin ihahalo ang talbos ng ampalaya. Medyo may katigasan dahil nga po sa <laughs> aking pag-i-slice. Pasensya na po sa makakapanood nito dahil tinatamad po ko ng mga oras na yan na sa paghihiwa ng talong. Pero pwede na yan pag naluto. Swabing swabe po yan. Panalo po ito. Taob ang isang kalderong kanin, only rice. Ayan guys, luto na po ang ating talong na gulay. Papakita ko po. Ayan po. Pwede na po yan. Maya maya po ay atin nang ilalagay ang the finale, ampalaya. You know. Ayan, pero bago yan, tatanggalin natin ang tubig niya. Ayan na po. Atin nang inilagay ang ating talbos ng ampalaya.
Masarap po yan. Suwabe na naman po ang ating pupudtripin maya-maya. Atin lang pong ilulubog. Nang sa ganun po ay agaran po ang kanyang pagluluto. Dahil pag na-overcook po ang ampalaya ay hindi po maganda. Dapat po ay ganyan lang, half cook. May kapaitan po kasi pag napasobra sa pagluluto. Salamat nga po pala sa panonood ninyo sa video na ito. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, comment, and subscribe. I-click nyo na rin po ang notification bell nang sa ganun po ay updated kayo sa aking mga paparating pang mga video na aking i-upload sa aking YouTube channel na Uncle Tony TV. Maraming salamat po sa suporta. Thank you, thank you ng marami. Let's go!